So, nandito ako ngayon sa H and M and I will surprise the boys with these goodies. And I also bought some stuff for me. Ah, Forever twenty-one pala. Mali. Nasa Forever twenty-one ang lola nyo. At, ayan. So, ready na ako sa aking surprises. Okay, lagyan natin sa counter. I just have to wait. Ang galing, oh. I'm ready. Alright, guys. So, palabas na ako ng Forever twenty-one. Uy, ang cute naman. Cute ng mga ano. Guys, lumabas na tayo ng Forever twenty-one. Ayan. Tingnan natin ang mga boys. And little kittens.
And there's all of in which candy?
Whoa! Ano yan, Ben?
I,
I can't decide which one you want.
Candy. He can't decide what he wants.
I, I have we will
What you got, Ben?
Ben will finish his and eat yours.
yeah.
Oh, man. And Kuya still can't decide.
Oh, hi!
We're, you're in trouble, Kuya.
Welcome to our channel. Today we have a candy.
Uh-huh.
There's a candy. Reese's. There's a bubble gum. I don't like that.
You don't like that?
Using our evidence. See, those are big.
You have to decide.
And candy Mighty likes. Candy
You have to decide, Kuya.
what?
Oh, there's more.
And chalk. And there's gum bubble.
Oh, those are gums.
The gum chew. Gum
So, ayun.
Yay!
Madilim. Ayan. So, galing ako sa H and M and Forever twenty-one.
Welcome to our channel. We we're looking for
So, yan yung... Kuya! Kuya can't decide which candy he wants.
How about Skittles? You want Skittles?
Alin ang gusto mo?
huh, which candy M and M's or Skittles?
It's hard, right? All right.
Skittles!
Okay, put your hand. Oh, how many? How much is that? fifty?
Yeah. It's your turn.
I don't.
Put your hands, Kuya, on the bottom. This.
Oh, a lot.
Wow.
But there's a lot of Skittles. Come on, Skittles.
Oh my. Oh no.
Uh-huh. Oh, wow, that's a lot.
Let's put them in the bag.
That's all.
Let's put them in the bag.
Okay, that's all.
Oh, thank you. Thank you, Ben.
<laughs>
<laughs> Be careful, Ben might eat it.
Put it in your pocket. Like
I eat it.
Don't we have, ano?
Oh, you have a car in the car. One in here?
Yep.
Hi.
Maybe a little.
They like the chicken.
Oh, look.
It's okay, we'll wipe it up.
That's a little
Spicy.
Huh? Look.
Mm-hmm. Mm. Chop suey. Good? Mm. Mm. Ben. Ah, Ben, Ben. Nasaan si Ben? Ah. Kat mami. Muol eh, muol.
Mom, I don't.
Okay. Okay.
Sauce.
Sarap, Ben? Up. Mm, sarap. How about you, Ben? His mouth is... May maliit na kamay.
I'm gonna save it for later.
No, put it here. Hello guys! Good morning! So, update lang natin yung ating celery juice. Ito, nag-juice ulit kami. So, last week, um, You know, three consecutive days nag, uh, celery juice kami for sixteen ounces. So ngayon, this week, isa lang muna kasi ito yung natira. Pero yung, um, update natin is, ano bang nangyari? Hindi, sabi ng iba, magkakaroon ka daw ng diarrhea. Pero actually, T M I dun sa mga kumakain, guys. Or ano, sa mga sensitive sa ganong topic. Hindi naman. Parang regular na B M siya. Parang regular bowel movement siya. Dalawang beses. Dun sa three days na yon, talagang dalawang beses. Pero talagang may urge ka na pupunta ka after, sa akin, after thirty minutes. And then, in the middle of the day. Tapos yun na. That's it. Parang nilinis lang talaga yung sistema mo. Yung colon mo. And sabi nila maganda daw to for ano, detoxification. Pang detox. At saka, you cannot go wrong with ano, with vegetable, right? So, parang, pero yung talagang pag meron kang gusto talagang, pag meron kang sakit talaga, parang more than sixteen ounce yung kailangan. Pero pag hindi naman, sixteen, sixteen ounces, ounce ba? Ounces, okay na din yun. So, or kung gusto mo lang na ano, na, you know, parang matry or, um, alam mo na, kasi maganda naman talaga sa katawan kasi vegetable nga. So, okay naman, and you can add, kaya nung suggestion ng iba, pwede ka din mag-add ng apple, carrots. Gusto ko rin i-try yun next time. But this time, since ito na yung natira, hindi na to sixteen ounce. Ano lang to? Siguro mga eight ounce na lang to. And binigyan ko rin yung asawa ko, so pareho kami. So, ayun. So, sa lasa, parang doon sa video na pinost ko, parang masama ang lasa. Hindi kasi first time talaga, parang lasang damo talaga. Tapos, hindi naman siya mapait. Konting pait, konting-konti lang. Pero yung anghang, medyo manghang siya ng konti. Yung parang hindi siya matamis. Parang lasang ano lang talaga. Um, parang damo lang. So, try ulit natin. So, ito pa apat na beses na to. This week first, ano lang. Ito yung first ulit namin. So, at least hindi naman everyday kung hindi nyo kayang everyday. Parang once a week. Parang pang ano lang, supplement sa katawan nyo. Mm-mm. Ganun lang. So, try ulit natin. Medyo nasasanay na ako sa lasa. Medyo may anghang siya ng konti. Mm. Excuse me. Madidighay ka talaga. Kasi ano, yun nga, parang siya nakakadighay.
Ayun, hindi siya ganun ka kapangit yung lasa. Parang nasanay na ako. Parang na-immune ka na dun sa lasa. Pero, teka, may konti pa. Sayang naman. Minsan binabanlawan ko tayo. Pero sabi ng iba, mas effect, mas effect, mas effective siya pag um, walang laman yung tiyan mo. First thing in the morning, before you eat or drink anything, yun muna. Para talagang malinis niya yung system habang wala pa tong laman. Mas effective daw yun. And then, sa kakakakain after twenty to thirty minutes. So, kung gusto mo magkape, mag-breakfast yun, pwede na. Pero you have to wait. Yun, mas masarap siya ngayon kaysa, and pareho lang tong brand. And naiba pala yung brand, pero ano, um, hindi na siya ganun ka, parang maanghang kasi nasanay na nga yung dila natin. So, yun lang yung update natin uh, today para sa ating celery juice. Ano pa ba? Yun, kaya naman. Sa umpisa lang talaga. Parang hindi siya ganun kasarap. Pero pwede siyang add para gusto niyong matamis. Sabi ng iba, lagyan ng honey or apple, apple juice din. Yung fresh na apple din or carrots, yun. So, kung ano yung gusto niyo or kung ano yung available na prutas or gulay pa na pwede niyong isama, pwede naman yun. So, para try lang ako, nakiuso lang. Parang, oh, okay. Yung mga iba, try-try talaga. Tsaka parang meron kasi akong ano eh, autoimmune disease. Ayun, parang yung tawag nila. Kasi meron akong gluten intolerance. So, gusto ko talaga i-try yung ibang diet na um, na pwede kong i-try, na makakatulong naman. Na gusto ko naman yung hindi parang synthetic na mga ingredients. Ganito, prutas at gulay. You can't go wrong with fruits and vegetables. Kaya yun yung diet na gusto kong i-, um, i-try. Um, with yung sa gluten intolerance ko, um, pag kumakain ako ng gluten or tinapay, gluten yon, any starch from wheat or flour, yun, um, nangangati ako, nagkakaroon ako ng hives, tapos nababahin ako, bahin, parang nagkakaroon ako ng allergy, kaya nagsisik ako ng, uh, ibang ways na ibang, um, diet na pwede kong i-try. Yung kaya ako na-try to, kasi marami akong narinig na maganda. Since prutas naman siya, oh, gulay naman talaga siya. So, okay lang naman. Um, ano pa ba? Nagsimula itong ano ko, gluten intolerance ko, nung pagkapanganak ko kay Ben. Hindi ko alam kung ano yung nilagay sa akin sa ospital na nag-react yung katawan ko. Pero yun talaga. Simula nun parang lahat ng kainin ko, nangangati ako. So, nag-check ako yung mga bumps ko dito, na pula-pula. Tingnan ko kay Mister Google. <laughs> Tingnan ko kung ano ba, ano, baka may makita akong information. And yung parehong-pareho, sakto-sakto yung um, hives ko sa tiyan na malalaki. Yung para akong naka, nakain ng, nakain, <laughs> nakagat ng hindulumbo. Yung ganun, parang Raised yung skin. Tapos, pag sa tiyan ha, raised yung skin. Yung para kang, ano ba yung nakagat ng ulhipan or nakagat ng ulhipan? Ng, basta ganun, ma, makapal siya, makate, makating makate. Tapos after nun, nagiging purple siya. Tapos dito naman sa mukha, yung bump, bump. Pero puti, raised siya na bump. Pero parang puti, wala siyang kulay. Hindi gaya sa tiyan, pula. So yun, chinek ko yung pareho, gluten intolerance. So tuwing uh, ina-avoid ko yung pagkain ng gluten, yun, hindi ako nangangati. Um, pero minsan hindi ako makatiis, di ba, yung lumpiang Shanghai pag nagluluto ako. Parang ang sarap-sarap. So tumitikim ako ng konti. Pagka gano'n na, na under ka ng gluten-free diet, tapos tinry mo ulit mag-gluten na, na walang bisa yung, yung diet mo na, yung katawan mo na nako-confuse. So, mas grabe yung balik pagka ganun. And medyo yung disiplina ko sa pagkain dahil sa gluten. Pag masarap kasi yung mga normal na kinakain mo, hindi mo na makain. So, minsan napapatikim kayo na nababaliwala yung diet mo. Anyways, mahaba na tong video. So, yun lang guys. Kaya nagtatry ako ng ibang um, diet or supplement na na okay naman, na kaya ko namang kainin. Ayun. So, thank you guys for watching. And sige, tingnan muna natin si, si Benjamin. If you have any more questions, just comment down below. And let's see. Nasaan si Ben? Gising na si Ben, si Kuya tulog pa. Aha! Ben! Say bye-bye muna! Benjamin! Mahilig yan sa dump truck. May dump truck doon nakaparada. Ano, sara mo muna ang ating video. Dali, close the video muna. Close the vlog! Ano kaya kain mo? Say hi muna.
I like I full of
Dump. Ah.
Thompson.
What are you gonna say? Oh.
I'm Thompson loading
Mm.
and grunts
Oh.
bunch of grass.
<laughs> Is that trash or maybe oh grass? Oh. Masarap ang saging.
Grass the bottle grass
Oh, crush the bottle.
grass a whole grass cookies grass a
Crush cookies. Mm-hmm.
grass a
Sabi mo na, thank you for watching.
Thank you for watching.
Have, have a great...
A great day.
Ah, close mo na ang vlog. Dali. <laughs> One more. Yung mala-, madahan, tas matagal. Dali, one, two, three. Close na ang vlog.
I close the book.
<laughs> Daddy, close the vlog. <laughs> Daddy, Daddy's running away.